Hello, boss. Kumusta? Taga saan kayo, boss?
Bocaue po.
Bocaue. Ayun. Yan. Posisyon. Hello, Pogi. Taga saan kayo? Taga saan?
Bocaue po.
Bocaue. Taga Bocaue po ako. Taga dinadayo talaga. Dinadayo ng mga taga, ano, mga, ano, mga, yan. Dinadayo. Wow, ganda ng karosa. Hello, sir. Sir, taga saan kayo?
Pulilan.
Ah, taga Pulilan sila. Yung iba taga Tondo eh. Hello, ma'am. Hello po. Ayun, oh, kabayo nila. Hello, boss. Taga saan kayo, boss?
Pulilan po.
Ah, Pulilan. Yan, mga boss. Taga Pulilan sila, oh. Yan. Yan. Boss, taga gusto nyo buksan yung, para makita nyo, Julio de Castro Palo. O, buksan nyo. Thank you, ma'am. Dito sa kabila. Hello, boss. Taga saan kayo, boss?
Tondo.
Ah, Tondo. Wow, ang layo. Kaya, ano, kahapon pa yun, ngayon lang?
Kahapon.
Kahapon pa. Yan ang kanilang kabayo. Biro-biro nyo, galing Manila pa. Galing. <laughs> Thank you, sir, ha. Dito ako sa kabila. Hello, boss. Yan ang kabayo nila. Pogi-pogi. Yan. Boss, taga saan kayo?
Tondo.
Ah, Tondo pa. Layo, no? Marami ka nagpunta dito, gano'n?
Taon-taon po kami nandito.
Taon-taon na dito. Galing, ano? Yan ang kabayo nila. Talagang <laughs> yun, oh. Pogi-pogi. Yan. Hello, Pogi. Taga rito ka, Pogi? Taga rito ka? Taga Tondo?
Tondo po.
Ay, galing, ah. Yan, oh. Layo pa talaga sila. Yan, mga boss. Ang dami, mga nasa dulo na. Ah, punta tayo sa, oh, ito madami. Punta tayo sa likod. Yan. Ito ang last na parada at may procession dyan. Pakita natin. Hello, ma'am.
Hello po.
Taga dito ho kayo?
Apo.
Ayun.
Yan po, nakasaklay.
Nakasaklay ako kaya.
Taon-taon ho kayo?
Opo.
Yun.
Mananayaw po ako ng Tabang.
Ah, taga Tabang.
Opo, sa Tabang.
Salamat ho, salamat.
Sige po.
Oh, mga pagod na ating mga ano, kawawa na. <laughs> Yan, mga boss, ang kanilang grupo.
Video naman natin yung grupo niyo. Anong grupo niyo, boss? Ayun. Taga rito? Taga rito.
Shoutout ka mo. Kuya, pa-shoutout daw to, kuya.
Pulilan? Ah, taga Pulilan.
Kuya, pa-shoutout daw to.
Oh, shout out, Julio.
Sa banda namin.
<laughs>
Nangarang.
Ayan. Yan. Yan ang grupo nila, taga Pulilan. Ayan. Pag gusto niyo buksan, Julio De Castro, palo. Yan. Sino? <laughs> Ano? Din. <laughs> Hello. Ah, sige. Ayun. Wala akong dalang sticker, pero sticker ko yan. Punta mo na ako sa likod at tinan ko ng grupo niyo. Pag gusto niyo buksan, Julio De Castro, palo. Ay, boss. Hello, boss. Hi. Boss, makikibidyo lang. Para makita ng taong bayan ang haba ng ating prosesyon. <laughs> Hello, sir. Hello, ma'am. <laughs> Ay, sir pala. Ay, makikibidyo lang, boss. Makikibidyo. Yan ang boss, ang haba ng prosesyon sa Plaridel, Bulacan. Hello, boss. Makikibidyo lang, makikibidyo lang. <laughs> Yan. Makikibidyo lang, boss. Pag gusto niyo mabuksan, Julio De Castro, palo. Yan. <laughs> Yan, boss. Boss, kumusta ba? Sa kayo nagmula?
Ha?
Sa kayo nagmula?
Sa Sipat.
Ah, anong oras ka nag-umpisa ron?
Sa tayo, mali.
Alas 6?
Oo, alas 6 na.
Galing, ano? Haba pa.
Ang dami yan.
<laughs> Sige, boss, diretso ko muna ito, ah.
Eh, saan naman ba kayo, bossing? Saan man yung vlogger nyo na yan?
Ayan, o, pwede buksan Julio De Castro, pindot nyo yung palo.
Ayun.
Type yung Julio De Castro, palo. Yan, kamukha ngayon, nakatutok sa inyo.
Oo.
Eh, pagka binuksan nyo, makikita nyo yung sarili nyo.
Ayun, okay. May cellphone na, naiwan ko Okay.
Thank you, boss, ah. <laughs>
Nice, no? Ayos yan.
Aha. Hello, boss. Makikibidyo lang, makikibidyo. Boss, makikibidyo lang. Makikibidyo lang. <laughs> Ayun, mga boss, oh.
Hi, how are you?
Oy, boss. Yan ang gusto ko yung mga ganare, mga bibo.
Saan ba yan? Mga ABS-CBN.
Ayan. Boss, kumusta ba yung ano? Kayo ba yung kumusta kayo? Ano oras kayo nag-umpisa?
Ah, kanina pa pong alas 5.
Ayun.
Opo, ako po'y taga-Guiguinto pero kasapi po ako sa Plaridel.
Ayun. Ah, ano, kumusta? Pagod na ba o ayos lang?
Ah, hindi, okay lang. Bata pa naman.
Ayos lang. Ayan,
Happy New Year po at Merry Christmas sa inyo lahat dyan.
iyon, ang galing ni boss, eh.
Sa family po nung may-ari ng camera.
Ah.
Happy New Year po.
Iyon, mga boss, thank you, ah.
Maraming salamat po, ha.
Okay. Boss, pagka gusto niyo buksan Julio De Castro, nandun yung palo.
Ah, oo nga, ganun pala.
Mapapanood niyo kayo, yun. Isa, aha.
Si Don Julio.
Okay, Julio De Castro, palo.
Opo, opo.
Salamat po.
<laughs> Sige, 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 sige. I-video ko na lang sa likod. Uy, marami pa doon. <laughs> Hello, makikibidyo lang, makikibidyo.
Good, all time.
Hello, boss.
Philippines!
Iyon, oh.
Viva Santiago Apostol!
Ayun. <laughs> Tututukan, babalik ako sa dulo, boss. Makikibidyo lang ako, makikibidyo lang, boss. <laughs> Ay, thank you, boss.
Boss, happy fiesta.
Thank you. Makikibidyo lang. <laughs>
Ano pala eh,
Oy! Makikibidyo, tutukan mo na siya ngayon. Tapos babalik ako sa dulo. Sige, sige, boss. <laughs> Ito, malupit. Yeah, boss. Hello.
Hi.
Ayun, oh. Ayun. Wow! Yan ang sasabing game na game. <laughs> Ito, malupit mga boss. Yan. Sabi nga, Pilipino mga talented. Malupit.
Talaga. Shout out!
Kumusta, boss? Kumusta?
Okay lang.
Ayun.
Shout out!
Yan. Pagka gusto mo buksan, pindot mo yung Julio De Castro, follow. Makikita mo yung sarili mo. Yeah. <laughs> Yeah.
Shout out.